Hi guys! Welcome back sa ating panibagong video. By the way, this is MadTech. So ngayon guys, ang video na to ay para dun sa mga nagtatanong guys, sa mga naglalaro ng bingo sa Maya apps. So may mga nagtatanong kasi dun guys na um, kung paano mag cash in and mag cash out. Kung gusto nyo maglaro ng bingo, meron yan sa Maya apps natin, you know. So ang nakakapaglaro dito ay yung mga upgraded lang na account. May mga upgraded na account. So ang gagawin lang is pumunta kayo dito sa inyong Maya apps and then more. Isa more. And sa baba guys, meron dito nakalagay na Lucky Games. Ito sa baba, sa may lifestyle. So ang gagawin nyo lang guys, sa mga gustong mag, uh, mag kung paano, sa mga nagtatanong pala kung paano mag cash out and cash in. So halimbawa guys is ito yung bingo. Ayan, ito yung Bingo Plus. So, sa mga nakapaglaro na, so alam nyo na paano mag cash in. So kung pag nag cash out kayo is uh, ito yung bingo, wait lang, nag-open pa. So ito yun, no? Ito yung cash in niya, deposit ito. So dito guys, kung naglaro na kayo tapos gusto niyo mag cash out, halimbawa nanalo kayo sa bingo, punta lang kayo dito guys, so may gilid. Yan, account. Ayan, i-click nyo lang yung account and then ayan, kung makikita nyo dito meron nakalagay na withdraw. Ito. Click nyo lang tong withdraw. And then pag click nyo ng withdraw, ayan, may, may ano dyan. Pinaka minimum amount na minimum amount na i-withdraw is two hundred pesos. So kung less than two hundred pesos, so hindi nyo siya ma-withdraw, hindi siya papasok sa inyong Maya wallet. So ganun lang, ganun lang kasimple yung uh, pag nag-cash out kayo dun sa bingo kung nanalo kayo. So at least two hundred minimum amount. So ganun lang. So sa mga hindi naman marunong mag-cash in, ayan, click nyo lang din dito account and then deposit. Tapos meron din dito sa agayo nakalagay. Yan, deposit. Kung gusto nyo hindi na pumunta sa account. Yan, daming, daming mga laro dito pagpapilian. So, yan. Deposit. So, yun. Same lang. one hundred naman yung pinaka uh, deposit dyan. So, ganun lang guys. Ganun lang. Ganun lang kabilis. So, sana nakatulong to sa inyo and thank you for watching.